Selfie ah, selfie. Unang selfie sa bagong taon ah.
Dali na.
Ito,
Dito lang.
two thousand twenty-five ah.
Dong?
Sama tayo dun.
Kachikbay!
Kachikbay!
Lamig sa Qatar talaga, kachikbay.
Ano bang uh, New Year resolution mo ngayon dong uh, taon na to, dong?
Okay.
Ah, tinupad na ng Panginoon.
Ha?
Tinupad na.
Tinupad ng Panginoon.
Ah.
<laughs> Ikutin natin.
Asan na kami?
Kaya naka-jacket ako,
Ha?
Asan na kami?
dinala.
Ikot ko nga kayo eh.
Good morning, everyone!
Ay, isi, isi, isipin nyo naman tong mag-asawa na to, hindi darating kung hindi mag alas dos.
Happy New Year!
Maskara.
Ah.
Oh, tingnan nyo naman to.
Happy New Year!
Hmm, yung magninang oh, mag-ina oh.
Ay, pa- ang pangit ko dyan sa mukha.
Nasaan yung isa? Hindi ko nakik...
Andyan, katabi mo.
Maskarano ah.
Ay, grabe ba,
Maskarano.
Ang pangit ng mukha ko.
kachikbay oh. New Year resolution daw nila. Hanggang alas dos madaling araw dito <laughs> kami dito karating.
Bakit parang liwanag dyan? Eh, gabi na.
Siyempre, kung vlogger, vlogger tayo eh.
Eh, ako ah.
Ah, kasi gawa ng ilaw.
Vlogger, vlogger eh. Pag ito pag mga vlogger.
Ah, okay.
<laughs> Maskara. Ano anong New Year resolution?
Here, mangga.
Oh, anong New Year resolution?
Ah, ito. Yours resolution ko ito. More fruits and more health. Most prosperous and success and happiness.
New Year resolution niya daw yun eh.
Ah, okay, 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 okay.
Bay, tara, tara.
For, for mascara. For mascara. For mascara.
Ano na anong New Year resolution mo na? <laughs>
Thanks God, natupad na.
Ah, natupad na.
Wish is granted.
Granted.
Wish granted nga. La, dumating yung mga ninang mo ay alas dos ba?
Wish and granted na. Grabe, bay!
Gra grabe ba?
I'm here.
Kaso nakalimutan, may nakalimutan ako kagabi.
Yung may wish ka.
Yung wish ko, nawala eh.
Ano ba yung wish mo, Manay?
Ah, nawala na.
<laughs> Maskara.
Ganda pa naman ang message ko sana kagabi.
Nawala na pa sana si Manay eh.